Hello guys, uh, ngayon po ay araw ng Sabado at uh, off ko po ngayon. At uh, guys, total hindi ko na rin uh, nagamit ang aking drone na ngayon pala guys ay samahan niyo po ako para magpalipad ng uh, drone papuntang dagat. Ito pala guys yung uh, corner ng house namin dito. Yan. At uh, maglalakad ako papuntang uh, seaside para magpalipad ng uh, drone. Kasi uh, halos hindi ko na rin nagamit yung drone. Kaya pala guys, hindi ko siya muna nagagamit kasi tag-ulan ngayon. At uh, syempre kapag na nabasa yung drone, uh, baka maaari siyang uh, masira or uh, uh, magka-malfunction yung kanyang uh, uh, mga uh, machinery. Yan, kita nyo naman guys, ngayon ay uh, uh, until now basa yung uh, uh, land kasi tag-ulan ngayon. At uh, yan, samahan niyo ako guys sa aking uh, paglalakad papuntang seaside para magpalipad ng drone. Ang aking D J Mini two S guys, uh, maliit lang siya pero napakalinaw ng camera. Ito pala yung pababa, papuntang downtown, yan. So dahan-dahan lang ako bumababa kasi pa-slide siya. Baka madalas kasi naulan na. So paglabas ko dito, highway na siya. Diyan nadaan yung mga sasakyan. Galing, uh, uh, yan. Diyan ako galing. So naglalakad ulit ako na papunta ng uh, uh, corner na kung saan uh, ito yung shortcut na daanan papuntang uh, dagat guys. So pagkalampas natin dito, makikita nyo po sa kabila, meron siyang uh, playgrounds. Uh, minsan uh, kapag nadaan ako dito ay uh, may mga kabataan na nag-skateboard. Yan yung mataas na building.
Yan sa kaliwa guys, meron diyang uh, playground para po sa lahat. At uh, nandyan yung mga tuwing hapon. Yan, yan, yan guys, yan. May fountain din siya dyan. Hindi ko na kinunan kasi nagmamadali ako kas, at uh, baka umulan, mababasa yung drone. Kaya nagmamadali ako guys makapunta ng dagat para makakuha ng view to uh, make a vlog. Kasi guys, uh, para magamit ko yung drone kasi halos uh, three weeks ko din siyang uh, hindi nagamit kasi naulan dito. Malapit na ako guys, nandun na yung ano, yung diretso niyan, dagat na yan guys sa amin. Maaga ngayon kaya walang gaano sasakyan at uh, hindi siya gaano busy hours. Yan yung mga restaurant dito. Tapos sa kabila, restaurant din yan. Sa araw kasi guys ng uh, November, December till January, yung panahon na taglamig dito at uh, umuulan. Kaya uh, sa ngayon ay uh, hindi sana ako lalabas. Kaya lang uh, kailangan ko rin mai-test yung drone. Kaya dinala ko siya, total off ko naman ngayon para makakuha ng video at ma-upload sa YouTube or vlogs. Akala ko nga dati yung Lebanon, uh, sabi na desert, hindi naman. Halos uh, sixty percent guys sa Beirut, Lebanon ay mapuno, puro puno talaga yung dito. Kaya kahit makikita nyo sa kanilang uh, uh, national flag ay puno yung nakatatak sa landmark guys. Sa kaliwa guys, dyan yung dagat, dyan ako pupunta. At uh, madadaanan namin guys, madadaanan ko pala dito yung office namin. Yan, sa kaliwa na yan guys, papunta na siya ng dagat.
Sa bandang kanan, yan yung office namin yan. Sarado pa siya kasi maaga pa. Yan, may salamin na dalawa. So tatawid lang ako sa kabila para uh, pumunta ng uh, uh, destination ko sa seaside para makapalipad po ng uh, drone. Diyan naman guys, pagtawid ko dyan, may malawak yung area kasi nandyan yung uh, nagja-jogging ating mga kababayan at uh, dog uh, playground. Yan. Yan. Nakita nyo merong kababayan natin dito na may dala siyang aso kasi may mga rotation na, na kung saan eh, pwedeng ipasyal yung mga alaga natin para uh, malibang din. Minsan yung alaga rin naman yung aso, sinama namin dito kasama yung supervisor. At uh, nakunan ko rin sila dati ng uh, video ng uh, drone. Nandiyan yan sa ibang uh, video ko guys sa YouTube. Yan. Yung mataas na building na yan guys, yan yung office namin at yung kabila naman ay hotel uh, dito. Yon, malapit na. Siguro mga ilang uh, minuto na lang nandun na ako sa dagat guys. Sana hindi umulan para makapagpalipad ako ng drone. Kasi chinek ko naman yung uh, panahon. Ulan nga pero merong uh, time na aaraw. Kaya sinamantala ko, sinamantala ko lang kasi uh, off ko ngayon para meron akong uh, magawang video. Yan na, malapit na tayo. Sa mga subscriber ko pala, yung mga hindi ko pa re-replyan guys, so wait lang po kayo at uh, magre-reply po ako sa mga video nyo. Sa mga nagko-comment sa YouTube ko, syempre sila rin naman guys yung mga priority ko na ma-replyan muna kasi sila din yung nag, uh, nag uh, effort para mapanood yung uh, video ko sa YouTube. Diba guys? Para fair. Yun po guys. Kaya sa mga hindi ko pa na-replyan na nag-comment sa YouTube ko, wait lang po. At uh, kapag nabasa ko po yung reply nyo sa, sa YouTube ko guys, sa aking video, automatic po mag-reply po agad ako sa inyo.
So once again, thank you for watching my video at uh, I appreciated kasi dahil sa ganong uh, pagkakataon ay nakakapag uh, um, nakakapagana guys, no, na mag-upload ng video, lalo na yung support ng bawat isa sa atin ay nandyan. Kumbaga tiyagaan lang guys sa pagiging YouTuber kasi sabi nga kahit konti lang yung subscriber, hindi naman mahalaga guys yung subscriber, ang mahalaga guys mapuno natin yung watch hours. Okay? Kahit libo or uh, million pa yung subscriber natin guys, tapos yung watch hour natin ay hindi pa napupunan, so wala din guys. Kaya kahit simple uh, maliit na YouTuber lang tayo guys, basta't mapunan mo guys yung uh, watch hour, sigurado uh, mamamonetize ka ni Daddy YouTube. So ayan, nandito na tayo guys sa pinaka-final uh, walkway. Yan, dyan yung mga nagja-jogging mga kababayan natin dito, mga Pilipino, mga Lebanese. At uh, kasi guys, itong area ay uh, para sa lahat at seaside. Talagang ito ay ginastusan ng government ng Beirut, ng Lebanon para maging uh, support sa sa wave at uh, maging pasyala, pasyalan na rin po guys ng ating mga kababayan. At uh, yan, pababa na ako dyan para maghanap ng area na kung saan ay uh, magpapalipad na tayo ng drone. So wala namang ulan ngayon guys. Napansin ko mainit naman at uh, yun. Sana hindi umulan. Bababa na ako guys sa hagdan dito para uh, ma-set ko na yung drone. So ito na guys yung aking drone. My drone is conditionally kasi matagal ko siyang hindi nagamit. Talagang handa na siya sa paglipad. Ready to take off. And now guys, uh, papaliparin ko na yung aking drone. Pero uh, biglang biglang umambon guys. <laughs> Oh my God. Biglang umambon. Papaliparin ko na yung drone.
So my drone hit by rain guys. So mas maganda itabi ko muna siya. Sinilong ko muna pala guys yung drone ko dito kasi naulan, umulan. Yan yung aking drone na D J I Mini two S E. At yan yung mga kababayan natin na nangangawil, sumilong din kasi biglang umulan. So malas, parang malas naman ngayon guys. So total nakaset na rin yung uh, aking drone at uh, controller. Dito ko na siya guys pinalipad sa may uh, shelves. Hindi naman siya mababasa. Ayan o. Dito ko na rin siya pinalipad. Yan. May uh, matibay na wall yan. At uh, kasi nakaset na siya guys eh. Ang hirap niyang hindi makagawa ng video kahit paano. Yan yung kababayan natin na nangangawil. So sensya na guys sa mga viewers ko na akala ko ay makakapalipad tayo ngayon. Pero hindi pala kasi biglang umulan. Ngayon pa man, pinagpatuloy ko pa rin yung pagkuha ng video, patunay na nagpalipad ako ng drone ngayon. So nais ko sana siyang i-range test kung gaano siya kalayo. Uli, kaya lang uh, guys, uh, biglang uh, umulan. Yan yung kababayan natin na ibang lahi, kahit na ulan ay nanghuli pa rin sila ng isda. Napansin ko guys, sa tuwing araw ng aking punta rito, mapamaga, mapahapon, hindi nawawala yung nangangawil. Siguro pang ulam na rin or libangan. Yan pala guys yung aking drone. Small but terrible guys. Ang ganda ng drone na D J I Mini two S E. So hindi ko siya kayang ipagpalit sa ibang drone kasi yung quality ng video niya napakalinaw. Ayan, kinuko. Kahit na umuulan ay patuloy pa rin yung pangawil ng uh, mga kids dito at kanilang uh, kasama. Kasi guys, maingat ako sa gamit. Kahit medyo, kahit konti lang yung ulan, talagang hindi ko na tinuloy na magpalipad. Sayang kasi kapag nabasa yung drone, maaaring bumagsak o masira or mag-malfunction yung uh, kanyang mga uh, uh, antennas or anything sa loob. Kaya mas mabuti dito ko na lang. So yun guys, at uh, nakakalungkot, uwi ako ng walang kuwang ganong maganda. Hindi ako nakakuha ng magandang view, hindi ako nakakuha ng malayuan. So gayon pa man guys, uh, pabalik na ako sa aming uh, house. At uh, yun.
Medyo uh, failed yung ating uh, pagpapalipad ngayon kasi nakita ko sa weather condition na hindi naman gaulan ngayon pero biglang umulan kaya hindi ako nakapalipad ngayon. Uh, yon sa mga subscriber ko, maraming po salamat. Basta't guys, huwag niyo kalimutan na mag-like at uh, mag-comment. At uh, papindot na rin po ng notification bell para sa updated po kayo sa aking mga video na i-upload uh, time to time. At uh, makakaasa naman kayo guys na uh, ako rin sa inyo ay uh, manonood at magla-like at magko-comment. Uh, may share ko lang pala guys, so habang naglalakad, magkukwento muna ako. Nagsimula pala ako dumating dito guys sa Beirut, Lebanon last uh, March two thousand fourteen. At uh, nagtrabaho ako guys sa Phoenicia Hotel Beirut dito, isa sa napakagandang hotel namin sa Lebanon. Kaya lang guys, nung uh, taon ng August twenty twenty, nagkaroon ng uh, uh, pagsabog na kung saan ay halos lahat ng uh, establishmento ay nasira. At isa yung aming hotel na talagang uh, totally uh, eighty percent destroy kasi yung uh, mga salamin, yung aming mga guest nilipat sa ibang uh, hotel. So nawalan kami ng uh, trabaho guys that time. So yun yung uh, moment na nakakalungkot. At uh, naghanap kami ng uh, uh, part-time work para kahit paano kumita. Tapos sinabayan pa guys ng uh, COVID that time. Napakahirap maghanap ng uh, work para kahit paano ay uh, kahit uh, nasa accommodation lang ay may kita. Ganun kasi ako guys that time. Ayoko yung naka-relax lang. Gusto ko yung uh, kumikita. Kaya that time before yung nawalan pa kami ng uh, work dahil sa pagsabog dyan sa dito sa Lebanon. Nagsarado yung hotel. Naghanap ako ng part-time na kahit uh, pambabaeng trabaho guys. Tiyagaan lang. Sa bahay, naglilinis. So after uh, magawa mo yung isang pinapalinis doon, mayroon ka ng uh, uh, bayad sa, uh, sa akin, ganun. So, ops, teka. Sa paglalakad ko guys, biglang uh, umulan na naman, kaya buti na lang may meron akong dalang uh, payong. So, yon. Tuloy natin yung kwento. Kaya yung sa mga kababayan ko dyan na sa Pilipinas or sa abroad man guys, kahit malayo tayo sa ating pamilya, nandito tayo hindi para sa atin, kundi makatulong pa rin kahit paano. Makapadala sa ating pamilya, sa makaipon kahit paano. Kasi guys, sa uh, sitwasyon ngayon, hindi na, hindi na kailangan yung trabaho na gusto natin ay maghintay tayo para makapagtrabaho kung ano man yung gusto natin. Guys, dito kahit anong trabaho guys, go lang ng go. Kung mapapansin nyo guys, pag nasa abroad kayo guys, hindi kailangan ng may pinag-aralan, hindi kailangan ng may tinapos, hindi kailangan ng matalino. Guys, sa abroad, gaya dito, ang kailangan dito guys, diskarte, sipag, saka tiyaga guys, yun lang. Kasi ang labanan dito guys, hindi yung uh, uh, nakatapos ka or what, basta madiskarte ka guys. Ako guys, inamin ko, ako tapos ako, pero hindi mo yun magagamit dito kasi dito kung ano yung trabaho, kung ano yung, yung uh, goal na trabaho na nakaatang, yun yung gagawin guys. Ganun dito guys. Kaya tiyagaan lang sa mga kababayan ko dyan na nandito. Uh, ingat po kasi taglamig at uh, tag-ulan ngayon. At uh, yan o, kung mapapansin niyo yung madadaanan ko, nakaset up na yung mga Christmas tree, yung ganyan, diba? Yan yung uh, trends dito. Talagang uh, pinapaganda yung bawat uh, kapaligiran. Hmm, yan guys, malapit na ako sa aking uh, house, sa, sa accommodation namin. At uh, yon, medyo sad ako ngayon kasi hindi ako nakakuha ng magandang uh, view ng drone at uh, umulan. So ganun pa man guys, sa susunod na mga araw kapag uh, hindi na umulan, uh, pipilitin ko makakuha pa ng mga view at details sa aking uh, pagpapalipad ng drone.
So muli guys, maraming salamat po pala sa mga patuloy na nanonood ng aking video. Uh, thank you uh, for uh, uh, watching and uh, uh, stay tuned guys for uh, my uh, video uploaded in every day. At uh, I will assure you guys, uh, I will respond uh, what uh, you to do. You like my video and comments, I will do it back in uh, your uh, video also in uh, your YouTube. Yun guys, uh, malapit na ako sa aming accommodation. Ito yung pinaka-final uh, uh, coffee shop dito na kung saan uh, sa corner na yan guys, tatawid ako sa kabila at yun, yun ay aming accommodation. Yung puting house na yun guys, yun, yung likod nun, yun ay sa amin. At guys, nandito na ako sa aming house. Maraming salamat muli sa panonood at sa pagsama sa aking uh, uh, umagang ito.
Everything's on the table. The book is on the